Huwag ka sisigaw. Pasok sa loob.
Sino ka? Pera ba gusto mo? Sige, bibigyan kita ng pera. Huwag mo naman ako sasaktan. Maawa ka naman sa akin. Hindi mo ba nakikita buntis ako? Huwag mo kami papatayin ng anak ko! Tulong! Tulong!
Miss, nakikilala niyo po ba yung nagtangka sa inyo?
Hindi po eh, pero tinutukan niya ako ng baril. Naka, naka-black na jacket siya. At saka naka-sombrero. Yun lang yung natatandaan ko, kuya.
Teresa, bakit? Anong nangyari sa'yo?
May humabol sa akin lalaki, tinutukan niya ako ng baril.
Tulungan niyo po si Teresa.
Ayun! Siya! Yung nakasombrero, kuya! Siya yun! Siya yun!
Ah, Teresa, ano gagawin natin? Ako! Teresa, huwag mo kami iiwan. Tulungan mo ako. Diyos ko. Teresa, saan tayo pupunta?
Sumunod lang kayo sa akin, Navy. Alam ko kung nasan yung mga emergency boat!
Teresa, huwag mo kami bitawan!
Nasaan yung mga bangka? Navy!
Asan na yung mga bangka?
Navy!
Teresa!
Navy! Dito po! Dito po! Navy!
Wala ka na matatakbuhan, Teresa.
Paano mo nalaman yung pangalan ko? Sino ka ba talaga? Ano ba kailangan mo sa akin? Bakit mo ako gustong saktan?
Nagkamali ka ng kinalaban, kaya pasensyahan tayo!
Maawa ka sa anak ko. Maawa ka sa anak ko.